Ay ako'y magkakaldereta ng baka. Yan. Ayan siya. <laughs> Pinasisilip ko lang kasi ibababad ko siya dito. Galing sa freezer kasi yan eh. Yung mga kababayan, kararating ko lang. Tingnan nyo naman yung bahay namin. Tingnan nyo ha. Yung bahay namin. <laughs> Pag walang tao. Di ba? Ayan ang bahay namin pag walang tao. <laughs> Parang ano eh, basarir. <laughs> Ay, naku yan. Kuko, oh, kung anong ginagawa. Ayan. Siya. <laughs> Nakatulala na yan. Oh. Hello, hello kamo. Ayan, Lola, nakaupo. Nakahaba pa ang paa. Si Bibi Mayumi, ayan. Nakatanga yung ano, TV na yan. Ayan, mga laruan niya. <laughs> Bibi Mayumi. Uy. Uy, Bibi Mayumi. <laughs> Ayan siya, mga kababayan. Paano? Pinakita. Bayan, maglalakad lang tayo, ha? Doon sa pupuntahan namin na aking pupuntahan ko doon sa may ano, sa pinagbubukingan namin. Ewan ko ba kung kaya ko dahil hindi ako nakapagsuot ng ano, ng malaki. <laughs> Ayan, yan ang dinaanan ko yan, oh, diba? Ayan ang mga kalsada, mga kababayan. Dito na po ako sa aking pupuntahan, yung dinadaanan. Yan po, snow po yan. Natutunaw. <laughs> Yan. Kalsada po yan, mga kababayan. Ay, pasensya na kayo ha. Naglalakad ako, mga kababayan. Ayan. Ayan, mga kababayan. Di naklalayo. Ayan. Diba? Ayan. Ang lamig-lamig po. <laughs> Mag-shooting sa mga snow po ito dito. Ito yung winawalkingan namin, mga kababayan. Diba? Ito ang buhay ni Simply. Ito yung itsura ko. <laughs> Diba? Ang lamig, oh. Okay, bye-bye. Yan. Yan, pauwi po yan papunta sa amin. Dito kami naglalakad. Dito ako naglalakad pala araw-araw. Pero pag snow, hindi pa ako naglalakad. <laughs> Sumasakay po ako. <laughs> Ay, lamig-lamig. Oh, mga kababayan, ito po yung dinadaanan ko talaga. Hanggang doon po makarating doon po sa bahay namin. Yung patunaw po ang yelo na. <laughs> Pati yung dahon, yung puno, wala nang dahon. Ayan. Hingal ako. <laughs> Pag may tao, hindi po tayo pwede mag-video sa ano nila, sa mukha. Kasi bawal. Habang wala pang tao, <laughs> nagbibideo ako. Ba, ayan. Ayan, mga puno. <laughs> Ang ganda, di ba? Ano? <laughs> Wala na yan. Maraming snow, hindi natutunaw. Nag-iisa lang. <laughs> Bayan, may squirrel ako nasa lubong. Ayan, oh. Saan kaya yan pupunta? <laughs> Nasa lubong pala. Mas nauna pa pala sa akin. Ayun, pumunta pala. Pumunta siya sa playground. <laughs> Ganda pala ng... Buti pa yung kabayo. Kita yung kabayo, oh. Nag-uunahan pa. <laughs> Hindi lalilalamig. <laughs> Sobrang lamig talaga mga kababayan. Parang hindi ako nilalamig. Ay, naku po. Nilalamig ako ito. Oh. Ano naman mga kababayan? Sa kusina tayo ngayon. Yeah. Ay, la, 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 la. Kararating lang ang lola, kararating lang ang lola. Naligo ng bibi na Yumi. Baby yan, behave ang apo ko. Pero hindi ko ito ubusin para kung masarap din po ito yung may ano, yung may bulaklak na pichay, saka yung mushroom. Sarap po yun din. Hiwa-hiwain ko lang para pag tinanggal ko sa freezer, hindi na naman hiwa-hiwain na. Marami na mga kababayan. Kakaldereta ko siya mga kababayan. Tignan natin kung masarap ba o ano.
Tapos, ito mga kababayan, titimplahan ko siya. Ito na po yung mga kababayan. Ito itatabi ko. Pero hiwa-hiwain ko na para pag lutuin ko na siya, hindi na ibaba. Tapos, ano yung pineapple juice, eh, nandito Sprite. Yun na lang. Saka, toyo, konting toyo. Yun lang. Okay. Gigisa ko na siya, mga kababayan. Kasi ang bango-bango na po ng bawang. Parang ano ko, lalagyan ko pa siya yata. Kasi konti lang eh. Paborito din kasi ito ng anak ko eh. Ang lalaki. Masarap po ito pang ano, pag dito ko siya ilalagay. Patatas muna saka yung carrots, piniprito ko yan. <laughs> At bago ko ilalagay sa kaldereta. Yan, pinapalambot ko na yung kalderetang baka. Ayan po. Ay, sorry po. Ano? Ayan. Ayan, pinapalambot ko yan. Laman po yan. Puro laman. Isang lata lang na tomato sauce yung linagay ko. Ano, mamaya po ulit mga kababayan. Patutuyo-tuyuin natin, papalambot. <laughs> Wala nang sabaw. Kanin na lang ang kulang. Ayan po. Tapos tinapay, sauce. Ay, naku po. Sandok-sandok na. Saka tomato paste. Ano ba yun? Yung parang bilog-bilog? Parang beans ba yun? Hindi ko na linagyan yan. Ayan na. Kalderetang baka. <laughs> Tapos yung kanin ko, ayan. Prinitong patatas. Diba?